So ayun mga lodi, isang magandang araw sa inyo mga lodi. Welcome back sa aking channel mga lodi, Manla TV Vlog. So ayun mga lodi, panibagong video tayo mga lodi. Panibagong gupit tayo mga lodi oh. Ayun, sa araw na ito mga lodi ay mag-update tayo sa ating mga lugar na nilinisan, sa ating mga tanim na punong saging dito mga lodi. Tapos tayo ay magpasilong sa ating mga baka mga lodi, yung ating bakang alaga. Kasi mainit na mga lodi dito. So ayun mga lodi oh, ito yung ating area mga lodi oh. Bagong mower to mga lodi. So ayun mga lodi, sana pa shoutout pala mga lodi. Nag-update tayo mga lodi, tapos mag-shoutout tayo. Shoutout sa iyo.
Di Antiki Hunter, shoutout sa iyo tol, and God bless sa iyo tol. Ingat ka palagi tol. Norman Ancopa, shoutout sa tol, and God bless sa iyo tol. Salamat sa imong suporta sa aking channel. Katribo Hunter Vlog, shoutout sa iyo tol, and God bless sa iyo tol. Ingat ka palagi sa imong pag bird hunting.
So ayun mga lodi, nandito tayo sa area ngayon mga lodi, sa ating munting punong saging mga lodi na tapos na nating linisan yung iba, pero yung iba hindi pa. Kaya hindi ko natapos paglinis mga lodi kasi mayroon tayong ginagawang iba. Kaya sa susunod na lang mga lodi, mag-video ako mga lodi sa paglinis dito, sa pagmower. Kasi yung mower hiniram ng kapatid ko mga lodi. Kaya hindi ko natapos mga lodi, pero ito na mga lodi oh. Sobrang linis na talaga mga lodi. Samahan mo ako mga lodi. Ito yung paligid sa ating bahay mga lodi. Nilinisan natin mga lodi para yung ating mga alagang manok makikita lang natin mga lodi. Dito mga lodi, hindi pa natapos ko pagtanim dito mga lodi. Medyo hilang pang mga lodi. Pero may tanim ng punong saging mga lodi. Sobrang linis mga lodi oh. Ayan mga lodi, dito mga lodi, hindi pa natapos pag mower ko dito mga lodi. Ayan. Dito mga lodi ay tataniman ko ng punong saging to mga lodi, lahat dito. Ito may punong saging na dito mga lodi. Pero may butas na to mga lodi. So ayun mga lodi, sobrang init talaga mga lodi yung araw oh. Grabe. Oh, napakaganda mga lodi oh.
So nandito mga lodi, may mga butas na dito mga lodi oh. Ito yung may hukay na tayo dito. Ready to tanim na to mga lodi. Pag umuulan ng malakas mga lodi, dyan tayo magtanim mga lodi ng punong saging kasi yung punong saging mabilis mabuhay pag umuulan. Hanggang doon yung aking hukay mga lodi, doon sa papunta sa aking fish pond mga lodi. Para maganda tingnan mga lodi. So ayan mga lodi oh. Napakaganda yung lugar. Sa gusto pa lang magpa-shoutout, paki-comment lang sa baba. Shoutout ko kayo kung gusto niyo magpa-shoutout. Pasensya kung ngayon pa tayo nakapag-vlog mga lodi kasi medyo busy-busy tayo sa mga ibang gawain, hindi tayo makapag-video. Ayun, nandito na tayo sa ating baka mga lodi. Tayo ay magpasilong na mga lodi. Diyan lang sa punong niyog mga lodi natin silong mga lodi. Dito tayo sa fish pond natin mga lodi oh. Dito may hukay mga lodi papunta doon sa fish pond. So ayun, kunin na natin yung baka mga lodi. Sobrang init na mga lodi. Diyan lang sa punong niyog ng mga lodi natin tali mga lodi. Sobrang init talaga mga lodi. Grabe. So ayun mga lodi, tingnan natin yung ating fish pond dito mga lodi. Wala nang tubig mga lodi, kunti na lang yung tubig sa sobrang init mga lodi oh. Yung fish pond natin mga lodi, malapit nang mawala ng tubig sa sobrang init. Sana umulan na dito mga lodi. Oh. Oh, ito mga lodi, may tanim ng punong saging. Para dito mga lodi, para hindi mainitan yung ating mga tilapia dito mga lodi. Pag may alaga natin yung tilapia dito sa ating fish pond, hindi mainitan kasi may mga tanim na tayong saging palibot. Kaya yan ang purpose sa ating punong saging mga lodi. Pero dito mga lodi, ubusin ko talaga to pagtanim mga lodi ng punong saging para maganda talaga tingnan. So yun mga lodi, papunta tayo sa isang baka natin mga lodi. Time check natin mga lodi, bakit mainit na? Alas 10 na mga lodi. 10 AM. Sobrang init na mga lodi.
Yon, pakita ko sa inyo yung aming lugar, mga lodi. Yan, mga lodi, oh. Yung ating mga tanim na saging. Kailangan talaga natin dyan, mga lodi, ay isprehan ng mga pangpatay ng damo, mga lodi. Yan lang ang lunas dyan sa damo, mga lodi. Kasi pag mawiran mo, mga lodi, abot ng 5 days, mga lodi, tumubo na naman yung mga damo, mga lodi. Kaya tayo ay mahirapan, mga lodi, gastos tayo. Ang maganda daw dyan, mga lodi, ay spray ng mga damo, mga lodi, para sinigurado talaga, mga lodi, matagal tumubo. Tapos pwede pang taniman mo ng kahit ano, basta malinis na, mga lodi. So ayun, mga lodi, nandun yung baka natin doon sa puno ng mangga, mga lodi. Tingnan lang natin, mga lodi, kung hindi pa na tawag sa amin, mga lodi, ay nasabod, mga lodi. Kaya titingnan lang natin. So ayun, bagong tanim ko to, mga lodi, oh. Tapos dyan, mga lodi, may hukay na dyan, mga butas, mga lodi. Kailangan lang natin umuulan lang, mga lodi, para mataniman natin, oh. Ito. 1 hectare to, mga lodi, ang ating taniman na punong saging. Pero kunti na lang yung natira, mga lodi. Oh, grabe kainit, mga lodi. Papunta na tayo, mga lodi, sa ating isang baka. Tingnan lang natin, mga lodi, kung hindi ba nasabod sa damo. Na nakasilong ba siya sa punong kahoy. Yan lang. Tapos mamaya, mga lodi, mamayang hapon, painumin lang natin to, mga lodi. Sa ngayon hindi pa kasi sobrang init ngayon. Pagod tayo, mga lodi, sa sobrang init. Parang nag-bird hunting lang tayo, mga lodi, oh. Dito lang tayo sa mga damuhan, nagsuot-suot. So yun, mga lodi, wala tayong bird hunting ngayon, mga lodi, kasi parang wala nang season, mga lodi. Pero susubukan pa din natin, mga lodi, baka makahuli tayo, mga lodi, sa pag bird hunting. Pero sa ngayon hindi muna, mga lodi. So ayun, mga lodi, dito pala yung ating baka, mga lodi, oh. Nakasilong sa puno ng mangga, mga lodi. So ayan, mga lodi, oh. Lapitan natin, mga lodi. So ayan, mga lodi, oh. Isa tong babae, mga lodi. Pero buntis na to, mga lodi, kaya kailangan talaga natin tingnan, mga lodi, kung nakasilong ba talaga, mga lodi. Update ko lang yung aking alagang baka, mga lodi. So ayun, papunta tayo sa ating mga kambing, mga lodi. Yung isang baka ko, mga lodi, ay isang lalaki, mga lodi. Yun na talaga yung ating gagawin na mag-breed sa ating baka, mga lodi. So yun, papunta tayo sa ating mga kambing, mga lodi. Tingnan natin, mga lodi, kung nakasilong ba sila, mga lodi.
Woo! Ganito talaga ang Bohol mga lodi, parang disyerto sa kainit. Iba talaga yung Bohol sa sobrang init mga lodi. So ayun mga lodi, nandito na tayo sa ating kambing mga lodi. Titingnan lang natin mga lodi kung nakasilong ba sila mga lodi. So ito yung kambing natin mga lodi, oh. Nakasilong sa puno ng biyabas mga lodi yung ating kambing. Okay lang mga lodi, nakasilong. May tubig tayo mga lodi, oh. Painom sa ating kambing. So ayan mga lodi, oh. Ito yung ina mga lodi, oh. May anak, dalawa. Yung isa nandun sa punong niyog. Ito yung lugar namin mga lodi, oh. Napakaganda mga lodi, oh. Napaka patag mga lodi. So ayun mga lodi, kung bago ka palang napadpad sa aking channel mga lodi, pwede kang mag-subscribe, click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. So ayun mga lodi, nandito na tayo mga lodi sa bahay ko mga lodi. Tayo ay magpahinga kasi sobrang init. Pasok na tayo mga lodi. Gubot pa itong pahapay mga lodi, oh. So ayun mga lodi, hanggang dito lang yung video ko mga lodi. Nag-update lang tayo sa lugar natin na nilinisan sa ating munting sagingan. Kaya abang-abang lang sa mga video ko sa sunod mga lodi.